Ops, magandang gabi, mga kalaki. Nabigyan na ba kita ng lucky numbers kanina? At saka kagabi? Kung hindi pa kita nabibigyan, ngayon bibigyan kita. Pero ang mga priority po natin ngayon, mga kalaki, mga pinanganak po ng January, February, March, April, May at June. Ayan, hati po yan ha. Sila po ang bibigyan natin, mga kalaki, ngayon ng mga lucky numbers. Kasama po dyan ang 2-digit, 3-digit, 4-digit, 6-digit lucky numbers at 5-digit lucky numbers abroad. Kaya umpisahan mo na po ngayon pong alas 7 po ng gabi. Ngayon po ay April 5, bukas po April 6 na po, mga kalaki. Ayan no. Hi Lola, kasama ko po si Lola ngayon. Bubuksan ko po yung libro niya. Magsusumada po ako at titignan ko po kung sino po yung mga naka-follow sa amin, yung mga comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, yun po ang nire-replyan natin. Kung hindi po kita na-replyan, hindi ka po siguro naka-follow, hindi ka po siguro nag-heart, hindi ka nagko-comment, hindi ka nag-share ng video. Ang gusto mo lang humingi lang ng lucky numbers. Eh paano naman yung mga sumusunod sa mga sinasabi namin, di ba? Kaya sila po, chine-check ko pong mabuti yan, mga kalaki. Okay, at sa mga hihingi po ng mga lucky numbers, mga kalaki, 3 days po, tinatanong po kasi kung hanggang kailan natatayaan, 3 days po, mga kalaki, pwede po yan sa STL, Weteng, Lotto National at abroad. Okay mga kalaki, lalong-lalo na po sa mga hindi po nakakasali sa private consultation dyan, para wala nang tampo-tampo, love, love, love na po tayo. Ha. Ayan, nakita nyo naman, titignan nyo po every minute, every 10 minutes, yung mga comment section, nagre-reply po ako doon ko po nire-replyan yung mga humihingi po.